Pagsisisi.
Ng isang bilanggo.
Ako'y nagsisisi. Ang lahat at lahat ng nangagawa ko'y gawang pawang hamak. Ako ang may sala ng pagkawakawak ng buhay kong itong busabos ng palad. Ang laki sa layaw, karaniwa'y hubad, sa bait ay ngunit sa hatol ay salat. Masaklap na bunga ng maling paglingap, habag ng magulang sa irog na anak. Mga magulang kong labis magpalayaw, kaluluwa ninyo ngayon ay nasaan? Tingnan ninyo akong labis na minahal, ay ngayo'y lugami sa hirap ng buhay. Ako'y nagsisisi. Di ko nalalamang sa likod ng inyong turo't mga aral ay may mga tinik na masusumpungan itong katawan kong kinikilabutan.
Ako, mulang kayo'y tuluyang umalis at mag-isa akong sa lupa'y tumangis. Bait at muni ko'y nangaglahong tikis, masaklap na bunga ng maling pag-ibig. Ako ay nasalat sa hatol ng bait. Bawat nasaing ko'y asal na malupit. Bawat salita ko'y nunuga ng lintik at bawat kilos ko ay nakayayanig. At ako, sapagkat binuhay sa layaw, sa maling paglingap ng mga magulang, ay lumaki akong kamangmang-mangmangan at ulo ng sama sa sandaigdigan. Ako'y walang Diyos na iginagalang, tingin ko sa tao ay hayop sa parang, ang sama at buti di ko nalalaman, ano pangat ako'y kasama-samaan.
Ang lahat ng hilig nitong katawan ko'y pawaring masama. Ako ay natutong manloob, magnakaw, mangharang ng tao, magsugal, magsabong, maglasing, manggulo, hanggang sa ang aking palad ay natungo sa isang kulungan, nabilanggo ako. O aking magulang, bakit akong ito'y inyong pinalaking layaw na totoo? Magbuhat sa aking tahanang madilim, dini sa kulungan ng mga salarin. Kayo, magulang kong payapa sa libing, ay tinatawagan ng lunos kong daing. Maanong kung kayo'y muling magigising, ay ikalat ninyo ang isang tuntuning. Ang anak ay hindi dapat palayawin at gayon ding hindi sa malilingapin.
Tinatawagan din kayo, mga anak, nitong kaluluwang nasa paghihirap. Kayo'y huwag namang sa layaw humanap ng ikaaanyo ng inyo ring palad. Ang laki sa layaw ay hubad na hubad, sa magandang kurot sa dakilang hangad, yaong sa magulang na maling paglingap sa pagkabusabos at pagkapahamak. Magulang, ang anak upang dumakilay huwag palayawin mulang pagkabata, pagkat ang lumaking sa layaw alaga ay halamang hindi magbubungang kusa. Anak, magulang mo ay hindi bathalang, ang bawat ibigay ay isang biyaya. Ang maling paglingap nila'y walang pala kung hindi ka man din malunod sa luha.
Magulang ko't ako ang may kagagawan ng sama ng aking naging kabuhayan. Magulang ko, pagkat ako'y pinalayaw at ako sapagkat layaw na sarapan, ang layaw na bunga ng maling palagay ay hindi ng mga maling kahatulan. Ang batang lumaki sa mga palayaw, ubanin ay di pa marunong mamuhay.
Ako'y nagsisisi ng tapat na tapat kung ako ay hindi sa layaw nagbuhat. Tinanggap-tanggap ko ang maling paglingap, di si hindi ako naging taong hamak.
Maawaing Diyos, hingi ko'y patawad sa mga sala kong napakabibigat. Ibig ko na ngayong buhay ko'y mautas upang ang lahi ko'y huwag nang kumalat.